Hi, Baby Loves! Kararating-rating ko pa nga lang dito sa Qatar, gumala na kaagad ako. Nga pala, thank you so much nga pala sa mga sumundo sa akin sa airport. Akala ko magmi-metro talaga ako. Napaka-hassle kung magmi-metro ako. Sa unang araw ng pagbabalik ko dito sa Qatar, pumunta nga pala kami sa Souqwaqif at pumunta kami sa Seafood Restaurant. Baby Loves, dito lang yan sa Seafood de Baiwa Restaurant. Dito lang yan sa Souqwaqif. Kaya kung di ka pa nakakapunta dito at di ka pa nakakain dito, aba itry mo na yan, Baby Loves, dahil napaka-fresh ng binibenta nila ditong seafood. Bago ka tuloy ang umupo sa loob ng restaurant, Baby Loves, kailangan mo munang umorder dito ng iyong kakaining seafood. So ang in-order ko nga pala, Baby Loves, squid, kasi nga nag-crave na talaga ako sa calamares na yan. At gusto ko itry kung gaano sila kasarap magluto ng calamari. Tapos, Baby Loves, hindi lang naman squid ang in-order ko dahil ang in-order ng iba kong kasama, sea bass. Ang mura lang ng kilo, Baby Loves, ha. Kaya tara, pasukin na natin ang kanilang restaurant na napakaaliwalas, napakaganda, at napakalinis. Kagandahan nga nito, Baby Loves, nung pumunta kami dito that time, ay walang masyadong tao. At Baby Loves, hindi pa nga dumarating ang aming order, meron na kaagad sila ditong pa-side dish na salad na may paprika sa taas. Ang sarap, Baby Loves. Tapos, Baby Loves, dumating na rin nga pala ang aming french fries na habang hinintay ang aming order, eh kumain muna kami ng french fries. Ang laki ng serving nila ha. Dalawa kasing plate ang in-order namin pero grabe sa serving, napakadami. Baby Loves, hindi ka talaga magsisisi kung bakit ka pupunta rito, Baby Loves. In fairness, Baby Loves ha, medyo mabilis ang kanilang serving dito kasi nga dumating na rin ang aking calamares, Baby Loves. Mm, excited na akong kumain kung gaano talaga kasarap ang kanilang calamares. Napaka-crunchy, Baby Loves. So kita nyo naman, di ba? Tapos, Baby Loves nga pala, at dumating na rin ang aming sea bass na mayroon sa ibabaw ng mga gulay at meron din palang lemon yan, Baby Loves. Dalawa nga pala ang in-order namin, Baby Loves, kasi for sure baka mabitin kami sa isa. Kaya dinalawa na namin, Baby Loves, kasi ang sarap-sarap na itong isda, Baby Loves. Tapos eto na, Baby Loves, ang aming fried tilapia na napaka-crunchy. Mm, ang lutong-lutong, Baby Loves, napakasarap. Tsaka kung gaganahan kang kumain, Baby Loves. Siyempre, Baby Loves, hindi naman kompleto ang kainan kung walang sausawan. Tapos, Baby Loves, dahil ayaw namin mabibitin sa kanin, dalawang plate nga palang in-order namin na yellow rice dahil ayaw namin mabibitin. Kung ganito ba naman kasarap ang kakainin mo, magpapabitin ka ba sa rice? Siyempre, rice is life. Tara na, Baby Loves, kainan na. Kaya Baby Loves, kung hindi ka pa nakapollow sa aking page, don't forget to follow my page, N Y E N G, five letters, mabilis tandaan. At Baby Loves, huwag mo rin kalimutang i-share ang video ito at i-like at mag-comment ka na rin, Baby Loves, kung anong gusto mong gawin ko dito sa Qatar sa aking muling pagbabalik. At Baby Loves, don't forget to follow also my YouTube account, Nyeng Vlog.
At Baby Loves, may TikTok account nga pala ako ha. Baka gusto mo ring i-follow. Nyeng Piadoche Celosa. Search mo na lang, Baby Loves. Mabilis lang namang mahanap yan. O siya, Baby Loves, God bless nga pala sa inyong lahat. At tatapusin ko na ang pagkain ko, Baby Loves, dahil sobrang sarap ng kinakain ko, Baby Loves. Baby Loves, saang bansa ka na ba ngayon? Kung napapanood mo itong video ko, saan na kaya nakarating ang video kong ito? Mag-comment ka nga, Baby Loves.